Ito pala mga ka-backyard yung Muscovy duck natin. Ito, naghahanap siya ng itlogan. Tapos gumawa ako doon ng itlogan. Kaso ayaw naman nila umakyat. Yung isa doon parang mangingitlog. Andun siya sa may likod. Ayan o. Oh. Nagawa siya ng itlogan niya. Hindi siguro sila makaakyat doon sa ginawa kong itlogan nila. Kaya mamaya pagtapos niya mangitlog, ayusin ko ulit, papalitan ko. Puno na kasi yung itlogan nila na ginawa ko. Kasi may mga naglilimlim na doon. Wala na silang mapag-itlogan. Ito. Ayan siya. May itlog kasi ako nakita kanina dyan sa lapag. Kaya gumawa ako ng itlogan nila. Tapos nilagay ko yung itlog na yan. Doon ko nakita sa sulok. Doon sa sulok. Tapos ito, mukhang mangingitlog din. Ayan, gumagawa siya dyan ng itlogan niya. Ayaw naman nila umitlog dito sa ginawa ko. Kaya gagawin ko, alisin ko na lang to, itong box na to. Tapos papalitan ko ng gulong. Tapos lalagay ko yung mga tuyong dahon ng saging tsaka yung sako. Mamaya pag nakaitlog na siya. Dito kasi mga ka-backyard, puno na. May mga nag-iitlog na at may naglilimlim. Ayan. May naglilimlim na dyan. Tapos meron pa. Meron din ditong isa. Malapit na tumapisa. Ayan. Malapit na mapisa. Ayan. At ito yung ginawa kong itlogan nila. Tatlong divider to. Dito, wala pang nangitlog. Ayaw ata nila dito. Gagawin ko, palitan ko na lang siguro to ng ano, itong beddings niya. Papalitan natin ng tuyong dahon ng saging. Tapos ito yung naglilimlim na. At ito pa, naglilimlim na rin siya.
So, halos sabay-sabay sila mga kabakyard nag-itlog ngayon. Sana mapisa lahat. Ito, fourteen ata ang ito rito. fourteen ang itlog niya. Ito naman, eighteen. Tapos itong black dito, nineteen yan. Tapos nilagyan ko yan ng apat na itlog ng Bengala. Pinapisa ko dyan. Tapos itong nandito naman na malapit na mapisa, nineteen din yung itlog niya. Ilang days na lang mga kabakyard, mapipisa na to. Eto. Tapos, eto naman sa katapusan, mapipisa. Eto mga bago pa lang to, mga week old pa, ay mga one week pa lang. One week pa lang namimisa to mga to. Ito yung ipa natin. Hiningi natin sa may kunuhan ng palay. So, ito yung dalawa ko pang breeder na nag-iitlog na rin. Kung saan saan na sila umiitlog. Kaya gumawa na ako ng itlogan. Kaso ayaw naman nila umitlog doon. Ito yung ating masipag na barako. So mamaya papalitan natin yan ng itlogan. Ito yung ilalagay natin dyan. Yung gulong, tapos lagyan na lang natin ng sapin. So ayan yung dalawa kong gansa. Ito naman yung mga sisiw. May apat pa dito. Ayan, kaliliksi. Ito yung mga native natin na cross. Mga upgraded na sila. Malalaking lahi na. Ito nga, oh. Kala mo forty-five days. Ang tataba ng puwet. Ito yung mga crossbreed natin sa Rhode Island. Tatapang. Ito. Taga. Ito lalaki to mga ka-backyard. Tapos dalawang babae. Ito, dalawang babae. Ito yung anak nung namatay natin na ano, inahin. Ito yung una niyang anak. Tapos ito yung sumunod na napisa natin. Ano din to, sisiw din to nung namatay. Bali ang lalaki dyan, ayan yung tatlong puti. Tapos tatlong babae din. So ayan. So eto na mga ka-backyard, ayusin na natin yung itlogan ng ating bibe.
Ayan yung ipapalit natin. Ayan yung ginawa niyang hukay kahapon pero hindi naman siya umitlog. So ito yung ano. Ito yung itlog kahapon na napulot ko. So yan na siguro yung itlog niya. Hindi na siya umitlog kahapon. So ngayon, ayusin na natin yung kanyang itlogan. Tapos harangan ko din dito mga kabakyard kasi naaarawan siya. Kunin lang natin yung ayan. Bale kahapon yung una nating ano mga kabakyard. Yung video kahapon. Ngayon is kinabukasan na ulit. Hindi ko kasi naayos kahapon dahil naantay ko siya umitlog. So i-adjust lang natin itong ano mamaya. Kunin natin to.
So, ayan na mga ka-backyard. Tapos, lagyan natin ng harang dun sa may ano kasi. Kita nyo naaarawan siya. Masisira kasi yung itlog pag naarawan ng ganyan. Kailangan yan may harang. So, bale ganyan siya. May daanan lang dito yung, yung bibe pagpasok. So, ayos na mga ka-backyard yung itlogan. Ayan, ma madilim na dun. Tapos, kinuha na natin yung box. Pinalitan natin ng gulong. So, kahit umulan, di mababasa yung itlog dahil may sapin siya na sako. Tapos, may bubong dyan. So, ayan. Mangingitlog na to kasi siya ata yung nangingitlog kahapon. Kailangan ko pala mga ka-backyard bumili ng pang-spray sa langgam. Naubos na kasi itong pang-spray natin. Dami na naman kasi yung mga langgam ngayon mga ka-backyard, kaya kailangan natin yan. So, ayun lang mga ka-backyard. Update ko na lang kayo kapag napisa yung ating mga sisiw ng ano, ng bibe. So, ayun na mga ka-backyard, pumasok na siya. Mukhang siya nga yun ng itlog kahapon dun sa may sulok. Kasi ang akala ko nangingitlog itong isang black. Ito. Siya pala yung nangingitlog noon. Ayan, naayos niya yung itlogan niya.
Okay na yung ginawa nating itlogan mga ka-backyard. Umitlog na siya. So, ganyan lang kasimple yung ginawa nating itlogan ng ating bibe. Basta safe lang siya sa ulan at hindi maarawan yung itlog. So, ayun lang mga ka-backyard. Salamat sa panonood.